I got married the first time. Obviously, it failed. And it's still a struggle to keep the second marriage going. Always, always a struggle.
Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, hiwalay na nga ba? Tila may makahulugang pahayag si megastar Sharon Cuneta tungkol sa kanyang buhay may asawa. Sa isang episode ng Luis Listens noong Martes, December 12, sinabi ni Sharon na bagamat lahat ng blessings sa buhay ay halos nasa kanya na, may isang bagay umano siyang dinasal na di binigay sa kanya. Alam mo, I'm very grateful for all my blessings. Your mama Vilma Santos nga, I sent her a birthday message and she answered me. Sabi niya, "You know, Shaw, you're also blessed and all," saad ni Sharon. And it's true. I'm very grateful for everything I've been blessed with. But you know what's funny? Isa lang yung dinasal ko na lahat ibinigay sa akin, pwera yon. Kasi noong bata pa ako, ang gusto ko lang magkaasawa ako, magkakaanak, tapos aalagaan ko lang ang asawa ko at mga anak ko. And then I get married the first time. Obviously, it failed, anya. Dagdag pa ng megastar, it's a struggle to keep the second marriage going. Magkaiba ang direksyon namin eh. He's a politician. And you know I hate politics. Magkaiba kami but we managed to make it work. Well, number one, because we love our kids. And we're both respectable people. Sabi pa niya, mayroong parehong matinong tao, parehong mabait, parehong disente na hindi nakikita ng tao yung nangyayari inside the bedroom or inside their house pag sila na lang. So dalawang matinong tao na hindi lang magkasundo, kailangang maghiwalay. Kasi isa lang ang buhay eh. Mas masarap pag-usapan kasi kung may isang masama, isang maganda. Mas masarap ikwento. Sundot naman ni Luis. Bagamat wala pang opisyal na pahayag na inilalabas si Sharon hinggil sa bagay na ito, may mga lumalabas na ulat na may cryptic post umano si Sharon sa kanyang Instagram account kamakailan na ngayon ay burado na. May you soon meet the reason why the universe did not allow you to settle. Kasunod nito, I'm loyal, I'll never leave you for someone else. I'll only leave you for myself, for my peace, my sanity, my respect, and dignity. Saad umano sa ibinahaging art card ni Megastar. Ipinagpapalagay tuloy ng mga netizens na hiwalay na nga ang dalawa. Narito ang ilan sa mga kanilang komento. Hiwalay na pala sina Senator Kiko at Sharon. So hiwalay na sila ni Kiko? Mahirap din kasi ipilit ang isang bagay, lalo sa marriage na magstay pa kayo sa iisang bahay pero alam nyo o mo sa sarili mo na hindi na kayo okay.